Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Ayan, kamusta po kayong lahat guys? Ayan, so ito mga Q, nakita ko ulit itong usapin na ito mga Q. Actually, ilang araw ko na itong nakikita guys. Ito yung gusto nilang ipatanggal, yung Dawn Zulueta sa concert ni Elias. So alam niyo naman siguro guys, na meron pong Dawn Zulueta sa concert ni Elias. Ito yung magbibilang ng trip tatlong beses si Elias, sabay takbo ng isang babae mga Q na nanonood doon sa concert mga Q at bubuhatin ni Elias <laughs> mga Q. So yung iba guys, ayaw po. Yan, sabi dito, oh. Yan, pub comment spot on Elias J TV. Dawn Zulueta challenge portion, daghan ang wala kagusto sa portion giingon sa concert ni Elias. Suggest na kung pwede daw ipatanggal. So gusto nilang ipatanggal mga Q. So guys, pwede po kayo magbigay ng sarili nyong opinion ha. Kasi mamaya ako mga Q, magbibigay rin po ako ng sariling opinion dito po sa usapin ito guys. Kasi palagi na lang to mga Q, yan. Gusto talaga ng iba na ipatanggal na tong Dawn Zulueta. Tapos sabi pa dito, ayan, merong comment, please remove that Dawn Zulueta portion, nagiging kipipay tuloy ang show ni Elias. Grabe naman, hindi naman po. Ayan, kasi yung Dawn Zulueta kasi, halos nagre-request din po talaga yung mga manonood na mag Dawn Zulueta. Minsan nga isa lang dapat yung ka-Dawn Zulueta ni Elias, eh sa marami pong nagre-request, eh umaabot minsan ng tatlo, yan minsan apat mga Q. So ganun po talaga katindi. Nako, tanggalin niyo yan sa concert ni Elias, parang beer house. Ipol hala patay kay Ma'am Abby. Yan. So ito guys, magbibigay po ako ng sarili kong opinion. Pero ito guys, disclaimer, sarili ko tong opinion ha. Alam nyo naman, lahat tayo may kanya-kanyang opinion. Kung ano man yung opinion mo, i-comment mo na lang sa comment section at irerespeto ko yan. Ako mga Q, personal kong opinion dito sa segment na ito na Dawn Zulueta ni Elias J TV, hindi naman kailangan na tanggalin guys. Yan, hindi naman kailangan tanggalin kasi hindi naman po siya sobrang daring talaga. Yan, at yung mga suot naman ng umaakyat guys, ay hindi naman sobrang sexy. May mga pailan-ilan mga Q na napaka-sexy ko talaga ng kanilang suotan, pinaghahandaan nila. Pero meron ding pailan-ilan guys, katulad nung isang beses na nag-concert si Elias, na yung umakyat na yun sa States, ay isa pala siyang modelo mga Q, napaka-sexy talaga ng suot. Pero modelo pala siya. Ayan, so after niyang mag-model doon sa car show, dumiretso sa concert ni Elias at yun, maswerte po siya nakapag Dawn Zulueta kay Elias. At alam nyo guys, isa rin po kasi yung Dawn Zulueta talaga. <clears throat> At alam nyo guys, isa rin po kasi yung Dawn Zulueta sa inaabangan ho talaga ng karamihan sa concert ni Elias. So dito po naaaliw po yung mga tao, yan yung mga kababayan nating OFW. So dito po sila talaga napapasaya ng panandalian mga Q. Yan. So hindi naman kailangan sigurong tanggalin kasi para sa akin isa po yan sa dahilan kaya napakasaya ng concert ni Elias. Yan. At isipin nyo guys, nagbayad po ng malaking ticket yung mga manonood para lang sumaya. Siyempre, nandun yung pag-entertain talaga ni Elias. Alam nyo mga ka-Q, hindi rin po basta-basta ang magbuhat ng babae. Mabigat po yan guys. Yan, minsan isa lang dapat. Minsan umaabot ng tatlo, apat yung dinodon Zulueta ni Elias. Pero tinitiis po niya para lang talaga sumaya yung mga tao, mga Q. So para sa akin, opinion ko po, hindi na po kailangan tanggalin. Yan. So kung ayaw nyo ng portion na yan guys, skip nyo na lang, huwag nyo na lang <laughs> panoorin. So ito, magbabasa tayo ng mga comment guys ha. Yan. So yun, sabi ni Ma'am Atina. Yan. Yes, yes. Pabor po siya guys, na tanggalin. Yan, i-like natin. Pabor po siya. So sabi naman ni Ma'am Lysel, yes, agree ako para naman sa kabutihan ni Elias. Agree daw siya guys na tanggalin po yung Dawn Zulueta. So kayo guys, pwede rin kayo mag-comment dyan sa comment section na itong binabasa ko po ay irespeto natin kasi ito po yung opinion po ng mga kababayan natin. Hindi po sila bashers ni Elias. Nagbibigay lang po sila ng opinion. Ganun naman talaga guys, may ayaw at may gusto. Yan, sabi ni Ma'am Annabel, yan, I love you ma'am. Yan. Ito sa Ma'am Margie, gusto ko yan. Gusto yan ng mga fans niya. Mag-offer pa nga eh. Yes, yung iba nga nag-o-offer talaga guys na kung pwede itong Zulueta sila ni Elias. Sabi naman ni Ma'am Grimio, Mission Joy, yan nga inaabangan ng lahat, ang Sabak at Dawn Zulueta. Yan. So, yun yung sinasabi ko guys. Isa na po yan sa nagiging highlight talaga ng concert ni Elias. At isa na rin po yan sa inaabangan ho talaga sa concert talaga ni Elias. Mga Q, kung tatanggalin nyo po yan, medyo lalo nasanay na yung tao sa Dawn Zulueta, parang boring na mga Q pag tinanggal nyo pa yan. Kasi sa bawat pinupuntahan ni Elias na lugar guys, nag-expect talaga sila na mag-Dawn Zulueta si Elias. So imagine, magbayad ka ng malaki sa ticket tapos yan nga ang highlight sa show ni Elias. Nako, nako na lang mga tao. <laughs> Yan. Opo, ganun talaga ma'am. Siyempre, merong ayaw, merong gusto. Ay nako, dyan nga masaya ang mga tao, lalo yung Sabakadere. Yan, o, diba guys? So, kayo mga ka-Q, magbigay rin po kayo ng opinion kung anong masasabi nyo dito sa gusto nilang ipatanggal yung Dawn Zulueta sa concert ni Elias, mga Q. I-comment nyo na lang yan guys sa comment section at pag-usapan natin kung pabor ba kayo na tanggalin yung Dawn Zulueta sa concert ni Elias J TV, mga Q. I-comment nyo lang yun guys sa comment section. Maraming maraming salamat mga Q sa panonood. Ingat po kayo. God bless po.